Hello guys, kung naalala nyo, nag-vlog tayo tungkol dito sa P V C panel ng kisame ng ate ko. At may nabasa nga tayong comment doon na yung window grills naman yung aking iba-vlog dahil maganda rin daw tignan, kaya tara, i-check naman natin ang window grills ng bahay ng ate ko. Ayan ang mga window grills niya sa terrace. Ang gandang tignan, di ba? Nakaka-L L o nakakasosyalin ng dating. Dahil nga ang trabaho ng asawa ng ate ko is nagwe-welding, kaya sila na lang ang gumawa nitong window grills na to. At napakatibay pa talaga nung tinignan ko. Pati itong main door nila dito sa kanilang bahay, gawa sa bakal din. Tingnan nyo naman kung gaano katibay sigurado to. Pag talaga yung mister nyo marunong sa pagwe-welding, sa paggawa ng bahay, sa paggawa ng kisame, makakamura ka talaga sa labor at napapaganda mo pa at napapatibay yung bahay mo sigurado. Buti na nga lang nga may bayaw akong marunong gumawa ng mga kisame at mga window grills dahil sa kanya na lang kami nagpapagawa talaga. Nakakatipid pa kami, syempre may discount. Itong kanyang window grills pala mga kabaps is gawa sa tubular. Ang size pala ng tubular na to is one by two. Tapos yung kapal niya is two point two. Yung gastos naman dito, yung price niya hindi ko na alam kasi may sarili silang welding shop kaya mayroon silang sarili mga bakal doon. Hindi ko alam kung magkano nilang nakukuha to sa mga supplier nila. At kung meron kayong kakilalang gumagawa ng mga window grills at gusto niyo ng ganitong design, ayan, pwede niyo ipakita yan sa kanila. Napakasimple lang yung gawin at walang masyadong pattern kaya mabilis siyang matatapos sigurado. Pero tignan niyo naman ka-elegante, tapos matibay pa. Ang kagandahan pa dito sa window grills na to is maluwag yung kanyang mga space kaya pag naglinis ka hindi ka masyadong mahihirapan dito. Ayan nga yung tubular na ginamit niya dyan, yung kapal niya, yan, napakatibay niyan. Tapos yung nakatornilyo dyan, napakatibay din. Kaya hindi basta-basta malalaglag yan. Pinasubok ko pa nga yan sa pamangkin ko kung gaano katibay talaga yan. Pinaakyat ko talaga siya dyan. Sa una parang takot na takot pa siyang umakyat dyan kasi nga baka daw malaglag. Pero sabi ko hindi yan malalaglag dahil sobrang tibay nga ng pagkakatornilyo niyan. Sabi ko sa kanya pag nalaglag siya dyan, kasalanan ng tatay niya kasi siya yung gumawa niyan. Pero sabi niya hindi siya malalaglag dahil matibay nga talaga itong ginawa ng kanyang tatay. At kung napanood mo to hanggang dito sa dulo ng video to, paki-comment naman kung taga saan ka para ma-shoutout kita mga kabaps. At huwag mo na rin kalimutang i-follow ang aking Facebook page para lagi kang updated sa aking mga mini vlog. At syempre huwag mo na rin kalimutang i-subscribe ang aking YouTube account at TikTok account. Huwag mo na rin kalimutang i-like and share ang video to para marami makapanood. Maraming salamat po sa inyo and God bless. Thank you!